Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Isang araw ng pamamahinga, si Jesus ay inanyayahang kumain sa bahay ng isang pinuno ng mga Pariseyo at binabantay nilang mabuti ang kanyang mga kilos. Napansin ni Jesus na ang pinipili ng mga inanyayahan ay ang mga upuang nakalaan sa mga piling panauhin. Kaya't sinabi niya sa talinghagang ito, kapag inanyayahan kanino man sa isang kasalan, huwag mong pipiliin ang tanging upuan. Baka may inanyayahang lalong tanyag kaysa iyo. At lalapit ang nag-anyaya sa inyong dalawa at sasabihin sa iyo, maaari bang ibigay ninyo ang upuang iyan sa taong ito? Sa gayo'y mapapahiya ka at doon malalagay sa pinakaabang upuan. Ang mabuti, kapag naanyayahan ka, doon ka maupo sa pinakaabang upuan, sapagkat paglapit na nag-anyaya sa iyo ay kanyang sasabihin, "Kaibigan, dini ka sa kabisera." Sa gayon, nabigyan ka ng malaking karangalan sa harapan ng mga panauhin, sapagkat ang nagpapakataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Sinabi naman ni Jesus sa nag-anyaya sa kanya, kapag naghahanda ka, huwag ang mga kaibigan mo, mga kapatid, mga kamag-anak o mayayamang kapitbahay ang anyayahan mo, sapagkat aanyayahan ka rin nila, sa gayoy nagantihan ka. Kaya kung ikaw ay maghahanda ng isang malaking salo-salo, ang mga pulubi, mga pingkaw, mga pilay at mga bulag ang anyayahan mo, hindi sila makagaganti sa iyo, at sa gayoy magiging mapalad ka. Gagantihan ka ng Diyos sa muling pagkabuhay ng mga banal. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Sa mga talata ng ating Ebanghelyo, itinuturo ni Jesus ang kahalagahan ng pagpapakumbaba. Nakita niya kung paano ang mga tao ay nag-uunahan sa mga upuang marangal. Kaya itinuro niya na ang dapat piliin ay ang pinakamababang lugar, sapagkat ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas. Higit pa rito, pinaalalahanin din niya na ang tunay na kabutihan ay iyong pagbibigay at pagtulong sa mga taong hindi makababawi sa atin.
Ang mundo ngayon ay madalas sinusukat ang halaga ng tao sa posisyon, yaman o kapangyarihan. Ngunit iba ang pamantayan ng Diyos. Siya ay tumitingin sa puso. Ang tunay na dakila ay hindi ang laging nasa unahan o nasa itaas, kundi yaong marunong magpakumbaba at umunawa sa kanyang kapwa. Ang paanyaya ni Jesus ay hindi lamang tungkol sa pisikal na upuan o isang handaan, kundi higit sa lahat ang upuan ng ating puso. Kapag pinuno natin ng ito ng pagmamataas, wala nang puwang para sa Diyos at sa iba. Ngunit kung ito ay puno ng kababaang loob, nagiging daan ito para sa mas malalim na biyaya. Ang pagpapakumbaba ay hindi kahinaan kundi lakas, isang kapangyarihan na nagmumula sa tiwala sa Diyos, at ang paggawa ng kabutihan ng walang hinihintay na kapalit ay tanda ng tunay na pag-ibig na ayon sa kalooban niya. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, turuan mo akong maging mapagpakumbaba tulad mo. Huwag kong hangarin ang mga parangal at papuri ng tao, kundi ang kaluguran ng iyong puso. Itanim mo sa akin ang pusong marunong magbigay ng walang hinihintay na kapalit at tumulong sa mga tunay na nangangailangan. Panginoon, alisin mo ang anumang kayabangan at palitan ito ng kababaang loob upang sa lahat ng oras ay makita ng iba ang iyong wangis sa aking mga salita at gawa. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.